Ayan. Makikita nyo, fresh na fresh pa rin yung ating... Ayan, shout out sa inyong lahat, sa mga followers at sa mga kaibigan, lalong-lalo na sa aking mga kapwa content creator. Mabuhay po tayong lahat mga kalakay. Sabay-sabay lang tayo mga kalakay. Walang iwanan. Ayan, ngayong gabi, magluluto na naman tayo. Siyempre pag ganitong gabi, kailangan natin magluto ulit. Magluluto tayo ng paksiw sa gata na tilapia. Ay, so sarap. Ayan, samahan niyo ako mga kalakay.
Mana sila panigang?
Ito na mga kalakay ang ating tilapia. 3 piraso yan. Pinahati lang natin sa dalawa. Ayan. Ayan, lalagyan na natin yung siling pansigang. Sabay na natin. Sibuyas, siling pansigang. Patakan natin ng isang mabilis na tak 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 tak. Isang mabilis na peng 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 peng. Asin yan mga kalakay. Papatakan din natin ng isang mabilis na pamintang durog. Tik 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 tik. Siyempre, ang ating suka para maging paksiw sa gata. Unahin muna natin yan sa paksiw bago gata. Yo! Ayan, sisindihan na natin yung ating mahiwagang kalan. Pakuluin muna natin yan mga kalakay. Check natin mga kalakay. Ayun, kumukulo na oh. Kumukulo na ang ating paksiw na tilapia. Mamaya magiging ginatang tilapia. Ayan mga kalakay, sasabay na natin yung tangkay ng pechay. Mamaya na yung dahon. Takpan natin ulit. Ayan, sasabay na natin itong pinakadahon ng pechay mga kalakay. Tapos sasabay na rin natin ang ating purong gata. Ayan. Takpan natin, hayaan natin siyang kumulo mga kalakay. Check natin mga kalakay. Ayan. Ayan, luto na to mga kalakay, yung ating paksiw sa gata na tilapia. Ayan, wag natin i-overcook ang ating mga gulay. Okay na ako dyan. Ayan ang video natin ngayong gabi, paksiw sa gata na tilapia. Ayan, magpaplato tayo mga kalakay. Ayan, magpaplato na tayo mga kalakay ng ating paksiw sa gata na tilapia. Ayan, makikita nyo, fresh na fresh pa rin yung ating mga gulay. Pechay. Siyempre, hindi mawawala ang siling pansigang. Tatadtarin ko yan ng luya sa ibabaw. Paborito ko rin yung luya. Ayan mga kalakay. Oh, naglalatik yung gata niya mga kalakay. Ang sarap nito. Mapaparami na naman tayo ng kain nito mga kalakay. Ayan ang video natin for tonight. Patuloy lang po tayo sa pagsuporta sa ating mga kapwa content creator mga kalakay.
Tulong-tulong para sa pag-angat ng ating video. Ayan, ng ating mga content. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Mabuhay po tayong lahat. Mahal ko kayo. Bye-bye. Ito na mga kalakay, ang ating video for tonight. Ang paksiw sa gata na tilapia. Oh, sarap nito. Kakain na tayo mga kalakay. Tara na, kain na na. Ayan mga kalakay, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Naway meron tayong natutunan. Kahit konti lang naman na sa pagluluto ng paksiw sa gata na tilapia. Ayan. Shout out sa inyo lahat. Mabuhay po tayo. God bless. Bye bye.